Magandang araw po sa inyong lahat. Tulong para madaling matuto mag-English ang mga baguhan. Okay po, umpisa na po natin. What is your name? Ano ang iyong pangalan? Okay po. What is her dish? Ano ang kanyang ulam? Okay? Yung kanyang po dito ay babae kapag itinranslate nyo bilang her. Kaya nilagay ko dito ay female. Okay? Sumunod, what is their snack? Ano ang kanilang merienda? Okay? Yung kanilang po dyan, yan po yung their. Okay? Sumunod, what is his laptop? Ano ang kanyang laptop? Yung his naman po dito para sa kanyang lalaki naman po. So, ang ibig ko lang sabihin, yung her pambabae, yung his panlalaki para sa kanyang. Okay? Sumunod, what is my assignment? Ano ang aking takdang aralin? Yung my po dito, yan yung aking. Yung assignment, takdang aralin. Sumunod, what is it? Pag yan ay nakatagalog, ano ito? Ano ito? Okay po. Sumunod, what is that? Ano yan? Ano yan? Okay? Tatanggalin natin yung ang. Okay? Ano lang. Tapos sumunod agad ay yung yan. O itong salitang ito. Okay? Tapos, pagdating naman po dito sa else, pag gagamitin po natin, hindi na po natin sasabihin itong is. Okay? Hindi na po natin yan sasabihin. Direkta na po tayo sa what, tapos isunod po agad natin yung else. What else? Kapag yan ay tinagalog, itong what else, ano pa? Ano pa? Okay po. Ngayon, pag isinusulat nyo po itong ating tanong, kailangan maglagay po kayo ng, ng tandang pananong, itong question mark. Tanda po kasi yan na tayo ay nagtatanong para sa ating mga tagabasa. Okay? So, kayo na lang pong bahala magpalit ng ibang salita dito po sa pangalan, sa name, o sa ulam bilang dish, o kaya sa, sa merienda bilang snack, o kaya itong laptop, palitan nyo ng iba, o kaya itong takdang aralin. Okay, palitan nyo po ng ibang salita. Pwede po yon. Katulad po nitong itong pangalan, palitan po natin ng address.
Okay? What is your address? Ano ang iyong address? Pwede po yon. At nakagawa na naman po kayo ng panibagong tanong sa pamamagitan lang po nitong ating simpleng aralin, pero gamit na gamit po. Okay po? Sana po makatulong po sa inyo to ng marami at sana ay matutunan nyo rin po ang paggamit ng what is, what is. Okay? O kaya what else? O what is it? What is that? Okay po? Maraming salamat po.